Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Eto na naman tayo sa isang mainit-init na edisyon kung saan ang balita ay hindi lang chismis, kundi matinding balitaktakan. Ang tanong, makikipagbati na nga ba si Pangulong Bongbong Marcos sa kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte? At kung oo, gusto rin ba ng dating presidente? Abay, mukhang hindi raw ganun kasimple ang lahat. Tara, simulan natin! Narinig natin mismo kay PBBM, ayoko na ng gulo, gusto ko kaibigan, hindi kaaway. Oo, makikipagbati nga raw siya sa mga Duterte. Mukhang heartfelt, di ba? Pero eto ang twist. Ayon raw sa kapatid ni PRRD na ngayon ay nasa The Hague sa Netherlands, hindi raw buo ang tiwala ng dating Pangulo kay Marcos Jr. Ayon sa ilang ulat, sinabi raw ng kapatid ni PRRD sa isang private media roundtable na PRRD does not trust Marcos Jr.'s offer of reconciliation. Boom! Palamig ang simoy ng reconciliation offer! Para bang sinabuyan ng yelo sa mukha ni PBBM. At hindi lang iyan, may mga tumitindig umanong dating kaalyado ni PRRD, gaya nga ni na Attorney Salvador Panelo at Attorney Harry Roque. Ayon kay Panelo raw, kung tunay ang intensyon ng pagkakaisa, ibalik niyo nga raw si Tatay Digong. May punto ba? Baka naman gusto lang ulit ni The Junior ibalik ang kanilang impluwensya sa masa. O baka tunay ang panawagan para sa pagkakabuklod ng Uniteam na ngayon ay parang unti-unti na talagang nagkakahiwalay o wala na talaga, as in. Samantala, kapansin-pansin raw ang pananahimik ni VP Sara Duterte sa usaping ito. Walang kumpirmasyon, walang pagkontra, tahimik lang. Ngunit ayon sa ilang observers, baka raw ito ang strategic silence. Dahil kung magsasalita pa siya, mas lalong lalaki ang bangayan. O baka naman, naghihintay lang siya ng senyales mula kay Tatay Digong. Ito na ngayon ang tanong, may unity pa ba?
Alam naman natin na wala na talaga. Kumbaga sa pagkakaibigan, watak na. Kung hindi raw buo ang loob ni PRRD sa reconciliation offer na to at kung mukhang hindi rin bukas ang kapamilya niya sa pagkakaibigan ni Marcos, paano pa natin aasahang magkakaisa ulit ang dalawang makakapangyarihang pamilya? Tandaan natin, malaki ang ginampanan ng Duterte base sa boto noong 2022. Kaya kung hindi sila all-in sa administrasyon ngayon, malaking banta ito politically sa kampo umano ni Marcos. Kung tuluyan ng hindi magkaayos sa darating na national elections, baka magkahati na ang boto. Lalo pat may impeachment issue kay VP Sara at nabanggit nga sa ibang statement na dehado umano ang kampo ni Speaker Martin Romualdez pagdating sa suporta. Kung numbers game ang labanan, sino ang mananalo sa politika ng kapangyarihan? Mga katinig ng bayan, isang bagay ang malinaw. Sa larangan ng politika, walang permanenteng kaibigan o kaaway. Lahat ito ay depende sa interes at kapangyarihan. Ang tanong ngayon, maglalakad ba ang reconciliation o isasara na lang ang pinto? May tiwala pa ba si PRRD kay Marcos Jr.? Eh kahit nga noon, hindi naman ito sinuportahan si The Junior. Si Inday Sara lang talaga nag-push ng tandem nila noong nakaraang national election. O ito na ang simula ng formal na paglalansag sa Uniteam. Comment down below ang reaksyon ninyo. Nakikita nyo bang seryoso ang pagkakaisa o scripted lang para sa media? At kung pagbabatayan pa nga ang mga usaping umiikot ngayon sa mundo ng social media, sabi pa nga sa balita.
Brutus scoffs at PBBM's offer of